Nagbigay ng malinaw na pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil sa posibilidad na pag-upo bilang Pangulo sa gitna ng panawagang magbitiw si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa isyu ng korupsyon. Maaalala noong Nobyembre twenty-three sa Duterte Run sa Davao City, tumanggi muna siyang sagutin kung handa ba siyang humalili at sinabing maaaring magdulot ng kaguluhan kung tutugunan niya ang tanong. Ngunit noong November twenty-five, malinaw na niyang sinabi na hindi na dapat questionin ang kanyang kahandaan bilang vice-presidente dahil batid niya ang mandato ng saligang batas, siya ang unang papalit sa pwesto ng Pangulo sakaling mabakante ito. Samantala, sinabi naman ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na hindi opsyon para kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibitiw
So hindi po opsyon sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw.
kahit may mga grupong humihiling na si Duterte ang pumalit. Dagdag pa niya, malinaw naman ang nais ng mga panawagang iyon. Sa ngayon, parehong pahayag ang nagiging sentro ng usapan habang nagpapatuloy ang issue sa loob ng administrasyon. Sa gitna ng mga isyong kinahaharap ng ating bansa ngayon, posible nga bang bumaba si P B B M bilang Pangulo ng Pilipinas?